Yan, sasagot po tayo ng tanong. At ang tanong niya ganito: Brother Rocx, ano ang masasabi mo sa kahalayan? Yan ang kanyang tanong. Ang kahalayan ay pagkakaroon ng matinding pagnanasa, tulad ng pagnanasa sa yaman, pagnanasa sa babae, pagnanasa sa ari-arian. Kapag ang pagnanasa o kahalayan ay may paglihi, manganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, kapag malaki na, kapag ang kasalanan malaki na, nagbubunga na po yan ng kamatayan. Yan po ay ang sabi ni Apostol Santiago. Mababasa po natin yan doon sa Santiago 1 verse 15. Ganito po ang nakasulat. <clears throat> Kung magkagayoy, ang kahalayan, kung may paglihi, ay manganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan. Kaya yung tanong nyo, ano ang masasabi mo sa kahalayan? Ang kahalayan ay pagkakaroon ng matinding pagnanasa. Kapag nagkaroon ka ng matinding pagnanasa, isa na yung kahalayan. Hanggang dito na lang. Ingat at paalam.